Sa pagdiriwang ng two hundred sixty-third Founding Anniversary at nineteenth Paruyan Festival sa Talisay, nagpakitang gilas ang mga Talisaynon sa kanilang mga aktibidad nitong ikadalawamput siyam ng Setyembre twenty twenty-five. Pinasimulan ang pagdiriwang sa pamamagitan ng pagpapakilala ng mga kandidata sa Miss Talisay twenty twenty-five na sinundan ng isang parada sa Kalakhang Bayan ng Talisay na lubos na ipinagmamalaki ng mga mamamayan ng kanilang mga costume sa Scarecrow Competition at Street Dance Competition. Ang gawain ay dinaluhan ng M D R R M O Talisay, Municipal Federation Child Development Workers and Teachers at iba't ibang barangay na nakiisa sa kasiyahan. Pagkatapos ng parada ay isinagawa ang pagkilala sa mga natatanging magsasaka at kompetisyon sa Pastores a Belen. Sa pamamagitan ng pagsasagawa ng ganitong pagdiriwang ay naipapamalas ng mga Talisaynon ang kanilang sariling kultura. Ito rin ay isang pagkakataon upang ipakita ang kasiglahan at kagalingan sa iba't ibang larangan ng mga mamamayan sa nasabing bayan. Ang makabuluhang gawaing ito ay pinangungunahan ng pamahalaang lokal ng Talisay sa pamamagitan ni Mayor Donovan Dondon Mancenido, Vice Mayor Juancho Ramores at Sangguniang Bayan members. At ito ang kaganapan sa lalawigan ng Camarines Norte.
Walo, andyan na ang Santa Cruz.
Ito si Marifel Fernandez mula sa Provincial Information Office, naghahatid ng serbisyong alay sa Diyos, alay sa bayan.
Nakita ko na si Kagawad Gary. Ikaw ba, Kagawad Gary, gumawa niyan? Ay, hindi. Maganda din.